Hello, mga kaidol. Maayong buntag sa inyong tanan diha, mga kaidol. Kumusta naman ang akong mga kaidol nga gwapo o gwapa? <laughs> Oh, hahay. <laughs> Mga kaidol, naaday ko diri sa lubas, mga kaidol. Kay mga ahoy ko, mga kaidol, kay luoy kay akong ugangan, mga kaidol. Munang nanungas mi diri, mga kaidol, kay sila wala sila kahoy, way tubig. Unya, mga kaidol, makabo po ko. O kani nga kahoy nga laya akong kahoy, mga kaidol, oh. O kani nga laya, mga kaidol, kani kani kani. O kani, mga kaidol. Nakabalo mo, mga kaidol, ug unsa ni, mga kaidol? O kani siya, mga kaidol, makaon ni siya, mga kaidol. Comment lang mo sa comment section kung kaila mo ani. Ang makarelate ani taga bukid sama nako. O ingon ani gid ko, mga kaidol. Basta ako ugangan, walay kahoy, tubig, magkabo gid ko. Basta ako ugangan, maayo lang sa kuha, ako problema. Palihog lang kog share ni video ha para makita po sa uban. Kamo diha kung namoy ugangan, pinanggaan ninyo. Basta pinanggaon mo sa ugangan. O dire tama, mga idol. Thank you for watching. Bye-bye. Mwah.